Samantala, ang Everything About My Wife ay ang unang pagtatambal sa pelikula ng real-life couple na sina Dennis Trillo at Jennylyn Mercado. Ito ay uh, Filipino adaptation ng isang international hit movie noong two thousand eight Argentine film na Un Novio Para Mi Mujer na nagkaroon din ng South Korea adaptation noong May seventeenth, twenty twelve. Tungkol sa buhay mag-asawa ang tema ng nasabing pelikula at mga challenges na maaaring kaharapin ng kanilang tahanan. Kwento naman nina Dennis at Jennylyn, natural lang naman na magkaroon ng tampuhan at minsan ay hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng mag-asawa. Subalit, naayos ito sa mabuting pag-uusap.
Dahil ito ay kwento ng pag-ibig at uh, syempre kung paano ka nagiging masaya, kung paano ka nasasaktan, at syempre kung paano ka nakaka-recover doon sa mga sakit na yun.
Yes. O kasi lahat naman ng relasyon, di ba, may pinagdadaanan, walang, per- walang perfect na relationship, palaging may dumadaan na problema.
Yes.
So, importante na, um, importanteng lesson yung ibibigay namin sa inyo na lahat tayo nag-heal. Diba? Lahat tayo ay um, magbibigay ng pangalawang pagkakataon.
Sa kabuuan daw, nag-enjoy naman sina Jen at Dennis uh, sa pelikula dahil mag-asawa naman sila sa totoong buhay at marami sa mga eksena sa pelikula ang pamilyar sa kanila. Ito din ang unang pagkakataon na kasama nila on big screen ang aktor at singer-songwriter na si Sam Milby. Second time to work with naman kay Sam si Jennylyn Mercado dahil nagtambal sila sa pelikulang The Prenup noong two thousand fifteen. Kwento naman ni Sam tungkol sa kanyang natutunan sa kanilang pelikula.
Kadalasan, mas lalo ngayon sa sa mundo na, na- natin ngayon, we, we always want to find the easy way out. The person you chose to love habang buhay and and choosing them.
Ang Creation Studios ang producer ng pelikula na mula sa direksyon ni Riel Florido at mapapanood na sa mga sinehan sa bansa simula sa Pebrero twenty-six.